Tata. Oh, wag ka diyan, wag. Tatadyakan ka, tatadyakan ka, Matmat. Takbo. Takbo ka. Mga kabukid, day 3 ng pagpapakain natin ng talbos at ipil Napier. Pero yan mga kabukid, talbos pa rin ang inuna niya. At tutuloy-tuloy natin itong pagpapakain ng talbos mga kabukid kasi napakarami natin talbos ng kamote. Eh wala pa tayong masyadong buyer. Yan. Kamote pa rin ang inuna ni Matmat. Abangan nyo mga kabukid kung anong magiging resulta ng ating pagpapakain ng talbos ng kamote sa kanya. Kung magiging maganda ba ang development ng kanyang katawan. Basta mix yan mga kabukid, yan lang, yan ang pinapakain ko palagi. Sarap. Sarap ba Matmat? Sariwang sariwa yan.
<laughs> Yan. Ay, ni Matmat. Kahoy yung kinain.
Kahoy. <laughs> Kahoy.
Oo, kinakain niya ang kahoy. Oh.
<laughs>
Talbos naman, talbos naman. Kahoy, kinakain. <laughs> Sarap. <laughs> Pansit. Ayaw ni Matmat na pera. Crunchy. Haba. <laughs>
Walang putol-putol. Sarap kaya yun yan.
Ewan ko.
Ayan mga kabukid, talbos talaga ng kamote ang inuubos ni Matmat. Kaya kung napapansin nyo ay walang natirang talbos ng kamote. Kaya ito ay medyo naiinitan na siya. Palulublubin muna natin mga kabukid. Para balikan na lang niya yan ulit, tapos tatagdagan na lang natin ulit ng pagkain siya mamaya. Pagkatapos lumublob. Yan. Matmat. Okay. Lublob na lang muna. Lublob. Nag-inat pa si Matmat. Yan. Tata. Oh, wag ka diyan, wag. Tatadyakan ka. Tatadyakan ka, Matmat. Takbo. Takbo ka. Yan mga kabukid. Muntik nang madali ang ating si Matmat. Palublubin mo muna. Papalublubin ko muna mga kabukid. Para refreshing siya. Uy. Ay, busog na busog ng ating alaga mga kabukid. Yan. Siyempre ang ating alaga ay hindi natin pwedeng pabayaan niya ng walang lublob kasi napaka-importante sa kalabaw ng ano, paglulublob. Yan. Diyan ka lang muna mga Matmat. Balikan mo lang yung pagkain mo. Yan. Kaya ang isang baka na yan mga kabukid yan, yung baka ay hindi atin. Kay Kuya Badong yan. Bali, inaasikaso lang natin pag wala siya. Kasi busy si Kuya Badong.